Mayroong press conference, katatapos lang na press conference ni Remulla, DOJ Remulla, kung saan ay sinindak ang tatlong vloggers. Sino-sino ito mga ito? Alright. Bago natin ikwento, nagkaroon ng conference si DOJ Bonjing Remulla, nakasabwat ni Liza Smugs at ni Kuting sa kanilang mga kaletsyan, sa kanilang pangangamkam. Alright? So, alam naman natin ang kinasangkutan ni Remulla sa papalit-palit na statement niya regarding sa mga case nila Degamo, nila Bantag, ang pagigipit kay La Teves at kay General Bantag. Okay. So, doon sa interview, ay sa kanyang press conference sa ABS-CBN, couple of mahigit isang oras na siguro nakalipas, actually tinanong siya patungkol sa smuggling, kung ano daw ba ang masasabi niya sa agricultural smuggling. Una, ang sabi ni Remulla, sabi niya may mga bagay-bagay daw kasi na hindi dapat muna pinag-uusapan ngayon. See? Obviously may pinagtatakpan sila. So dapat daw yung customs ay ang gagawa ng kanilang trabaho kasi sila daw sa DOJ, hindi nila trabaho yung maghahanap nitong mga smugglers na to. And sabi niya, we have to be patient, okay? Kasi we cannot do magic here. Diba? We cannot do miracles rather, ang sinabi niya, and we want results. So dun sa agri-smuggling, yung tanong niya, obvious na obvious na may kino-cover up sila. Definitely, negosyo kasi ng amo niya na si Liza Smugs at si Kuting. Pero, <clears throat> mga kaibigan, <clears throat> umikot ang katanungan yung mga bandang huli tungkol sa issue ng mga kaso nga na kinasasangkutan ni Teves at nito ni Bantag. Pero nakakaalarma. Dahil nung tinanong siya ng reporter, si Remulla, tinanong siya ng reporter kung kumusta na ang case ni Bantag, ni General Bantag. Di ba? Ang sinasabi ni Kuting dyan, ni Bonjing dyan, ni Boying Remulla last year, na yung mga nasangkutan na issue ni Bantag tungkol sa kitilan ng buhay sa loob ng Bilibid, yung pagtanggal nila kay Bantag sa Bilibid, pagpalit kay Katapang, pagtanim ng Red Horse, alam nyo na lahat yan. Right? So na-interview yan ng mga vloggers din, tatlong vloggers daw. Ang sabi sa akin, mga pagkapalangga ng ating palangga na nag-send, kaya napanood natin, ay sinisindak si Banat By at itong si Dada at Oli. Okay? So tatlong vloggers, ito daw ang nag-interview kay General Bantag.
Bakit kailangan sindakin ni Remulla, DOJ, itong tatlong vloggers na to? Hindi ko alam itong tatlong vloggers na kung binabanatan ba ako, binoboljak pa ako. I don't care kung binoboljak nila ako. Binoboljak ba nila ako palangga? But anyway, <laughs> okay. Ang issue dito, ang panggigipit sa vloggers. At hindi ako sang-ayon dito dahil ang sabi ni Bonjing, ni Boying Remulla, mga kaibigan, ay pa-file nila ng complaint or case itong tatlong vloggers na nabanggit dahil daw ay binabastos nila ang korte. Papailan daw nila ng contempt of court. Di ba? Contempt of court. Bakit? Nasa loob ng korte sila Banat By, si Oli at si Dada? Okay, hindi man ako lawyer, pero ito lang yun mga palangga. Malinaw na panggigipit. Malinaw na martial law. Ito ang tunay na martial law, pagkitil ng karapatan ng tao at paninindak. Bakit kamo? Sinasabi ni Remulla na parang tinutulungan pa raw ng tatlong vloggers itong si Bantag. Hindi ko napanood actually yung interview nila. Alright? Kung napag-usapan ba doon? Bakit? Ito bang tatlong vloggers na doon? Nag-usap pa sila ng interview. O sige Bantag, magtago ka lang dyan, poprotektahan ka namin. Definitely walang ganun. Kahit hindi ko napanood yung vlog nila, walang ganun. In-interview nila, siguro i-express ni Bantag kung ano yung situation niya, paano siya gipitin ng gobyernong ito, ng kuting at ahas. Pero yung kakasuhan nyo, o iko-contempt nyo, contempt of court, okay. Hinanap ko yung definition ng contempt of court. Ang sabi dito sa contempt of court, referred as a contempt o pagbastos o hindi paggalang, di ba? Sabi dito, is the obedience of an order of a court. Disobedience of an order of a court. Bakit may dinisobey ba itong vlogger na ito na sinabi ng korte? Bawal ba mag-interview ng isang may warrant of arrest? Eh, buwa ka ng ina, yung mga mamamatay tao nga, nakapatay na, criminal na, nasa loob pa, may mga one-on-one interview pa sa mga reporter. Baka itong tatlong ito, nang in-interview nila si Bantag na, you know, may warrant of arrest, which is hindi nagsusurrender sa kanila dahil puro tanim na kaso ang ginawa nila eh. Like me, mamaya pag-usapan natin sa akin. Bakit iko-contempt of court? Sabi dito, additionally, conduct tending to obstruct or interfere with the orderly administration of justice. Also as qualifies as contempt of court. Okay?
hinaharangan o ano sabi dito, ino-obstruct o ino-obstruct ang batas. Kumbaga itong tatlong vloggers na ito ay reason sila kaya hindi nahuhuli si Bantag. Kumbaga sila ang dahilan. Of course not. Malinaw na baka ng ina, mga palangga, gusto na kayong pagkakasuhan lahat, pagtatamnan ng kaso, at ang nasa likod ng lahat ito, ang buwaka ng ginang si Lisa Smugs, kasi epekto ito, impact ito ng pagbulusok ng kanilang approval and trust rating. Bakit kakasuhan yung tatlong vlogger na ito? Bakit ang mga media ayaw niyong kasuhan? For sure, in-interview din si Bantag. Bakit itong mga reporters, not only in the Philippines, okay? Sa buong mundo, di ba may exclusive one-on-one sa mga notorious, mga mamamatay tao, mga high profile criminals. Itong tatlong vloggers, in-interview lang si Bantag, kakasuhan nyo, tang-inan nyo. Contempt of court. Mga kababayan, pinapakita na sa inyo na kapag umalma ka, kapag nagsalita ka, it's either gugurgurin ka o gigipitin ka nila gamit ang batas at ititwist nila gamit ang pang-aabuso, ang pag-abuso ng ating konstitusyon. Imagine mo, in-interview nila si Bantag, itong tatlong vlogger, kakasuhan nyo dahil galit na galit kayo, gigil na gigil kayo dahil bagsak na bagsak na kayo sa taong bayan. Right? Ngayon, ang sabi dito, okay, dapat daw itong mga vloggers na to hindi ini-interview kasi hinahanap ito si Bantag ng batas. Tangina, hinahanap, warrant of arrest, hindi pa nga siya napapatunayan na siya ay, hindi pa nga siya convicted. Hindi siya convicted. Kung itong narrative mo, kung ito ang premise mo, DOJ bulok, bugo, ano, nakikinabang sa bribe at nakikinabang sa pulburon, lahat, at mga pogo operation mo, yawa ka. Oh. Pero mo, mga kababayan, kung ito ang narrative nila, nakakasuhan dahil si Bantag ay isang, kakasuhan yung mga vloggers dahil si Bantag ay pinaghahanap ng batas. Eh, mga reporters, sabi ko nga, pumapasok pa sa loob ng bilibid. Eh di sana hindi kayo nagpapapasok sa loob ng bilibid dyan. Yung mga persons, mga prisoners dyan. Kasi mga naglumabag sa batas yan eh. Yun lumabag sa batas, convicted pa sila. Ba't hindi nyo kasuhan yung mga reporter na nag-i-interview?
Bakit itong tatlong vloggers na ito? Kasi ramdam nyo na yung power ng social media, yung power naming mga vloggers sa pag-boljak dito sa mga sindikatong nasa gobyerno like you, Bonjing. At ang boss mo, si Liza Ahas Mugs Araneta Marcos. Kaya hindi ka magkabulol-bulol ka, maputla na nga yung mukha mo. Mukhang kukunin ka na ng lupa sa interview mo. Mukhang kukunin na ng lupa yung mukha mo. Kaya mabulol-bulol ka sa issue nitong smuggling na ito, mga kaibigan, kasi kino-cover up niyo mismo si Liza, ang reyna ng smuggling. Pero dito sa tatlong vlogger na nag-interview lang kay Bantag, gusto niyong kasuhan, gusto niyong ikulong, gusto niyong gurgurin, ano? Katulad ng gusto niyo sa akin. Katulad po mga kababayan, mga Pilipino, saan man kayong dako ng mundo, isang malinaw na ginigipit na kayo ang paggigipit sa tatlong vloggers na ito at sa akin. Katulad na lang nung tinamnan nila ako ng maling address, tinamnan ako ng kaso, di ba? Gumamit si Liza Araneta Marcos, aka smuggler ng bayan, ng proxy sa pangkatauhan ni Anthony Taberna Toning na nabubuhay sa payola. Anong ginawa ng hayop na yan? Nag-file ng case against me, nag-invento ng peking address sa Pasig. Saan galing ang peking address? Inutos ni Liza Smugs kay DICT Ivan Uy mag-hire ng intel firm na Asgard, which is ginamit nila during the campaign para maghanap ng address na kapangalan ko o kahawig ng pangalan ko, di ba? Remember the Eden Contreras in Dr. Sixto sa Pasig na nireport natin sa inyo? Nung nakakuha na si DICT Ivan Uy ng kapangalan kong, halos kapangalan ko, ni-report, ibinigay kay Liza Araneta Ahas Buwaka ng Genemes, Butod, Marcos aka Smuggler, bribery, lahat na. Ang information kay Taberna para mag-file ng case against me gamit ang peking address. At never ever nakarating sa akin yung kanilang subpoena or kanilang kaso about sa akin. Kasi intention nila magtanim para gipitin ako, para matakot ako, masindak ako, at tumigil na ako sa pagbubunga nga dito, pag-expose. It's the same thing now ang ginagawa dito sa tatlong vloggers na ito. Nakita niyo ang pattern? This is very Liza Smugs. Hindi very New York. This is very, very Liza Smugs style.
Anong ginawa nila? Kinasuhan ako, di ba? Na alam ni Liza na ako'y nakatira sa Amerika. Nandito na ang residency ko at Amerikanang hilaw na ako. Filipino-American, not really hilaw. Di ba? Ano lang natin yan, salita lang natin yan. Kasi nga hindi ako puti, di ba? Pilipino ako eh. Filipino-American. Alam na alam ni Liza ang impormasyon ko na nasa Amerika na ako nakatira, pero nag-invento siya ng address dyan sa Pasig para gipitin at sindakin ako para arestuhin ako na the moment. Ang sabi nila, arestuhin ako, di ba? Within 1 week, within anong petsa na. Kaya hinahamon ko sila, kung may power kayo hanggang Amerika, arestuhin niyo ako. Ngayon, ginagawa nila sa tatlong vlogger, nakakagigil to mga palangga. Hayop kahayop-hayupan ang ginagawa sa tatlong vloggers na ito. We're not close. Alam mo naman, may mga eksena din kami yan. But, wala akong pakialam. Hindi ko na mapanood yung mga vlog nila tungkol sa kay Bantag. Okay? Pero, Pilipino sila na nag-speak, papahayag ng kanilang boses. Tapos ngayon, ipapadampot mo, Bonjing, Liza, ipapadampot, kapakakasuhan mo, iko-contempt mo. Kasi dahil si Bantag ay may warrant of arrest. At ang mga tatlong vloggers na binabanggit mo ay, what? Binastos nila ang batas? Eh putang ina. Kayo, ikaw, yung anak mo, nahulihan na ng marijuana ng bonggang-bongga, nakalaya pa, hindi ba pampabastos sa batas yung hayop na yan? Yung kasinungalingan mo na sinasabi mo na si Bantag nagpaalam sa'yo na maghuhukay, mag-dredging doon. Di ba? Remember that? Sinabi mo bawal sa batas. As DOJ, nagpaalam pala sa'yo si Bantag. Coming from you, na nagpaalam, alam mo bawal sa batas. Bakit mo siya pinayagan? Pangbabastos sa batas. Yung ginagawa ni Liza Smugs, yung ginawa niyo sa Okada, na gumawa kayo ng resolusyon para maagaw ninyo ang management doon sa kay Mr. Okada, Kazuo Okada. Remember that? Binali ninyo ang desisyon ng Supreme Court. Nag-release kayo ng resolusyon, you Bonjing at ni Al Tengco, para makamkam o mabawi ninyo ang management ng Okada. Kayo nila Lazaro, kayo nila Lorenzana, magkakasabwat kayo nila Liza, di ba? Binali nyo ang Supreme Court, ang desisyon ng Supreme Court. Tapos itong tatlong vlogger, sasabihin mo, sila ang nambastos. Eh, jutang gininan nyo, kayo ang nambastos sa batas. Sabi, bilang na ang panahon ninyo.
Hindi ko sabing araw, bilang na ang panahon ninyo, mga buwaka ng genemis ninyo. Tinanong ka pa tungkol sa trust rating ni Kuting, di ba? Ang sagot niya, sabi, ang tinanong si Boying Remulla, ano masasabi mo sa trust rating ni Kuting? Ni Bongbong dahil bagsak na. Ay, ganoon naman talaga sa politika. Minsan tumataas, minsan bumababa. At siyempre may mga binabayaran dyan. O putang ina, sino binayaran? Maglabas ka. Kayo ang nagbabayad ng mga surot at dugyot para pabanguhin ang bulok nyong pagkatao, pambubulok nyo sa Pilipinas. Kayong tatlong vloggers, you have to fight. I know you're fighting, guys. Kayong mga palangga, eto na, kami ginigipit. Kasama na ako, apat na kami ginigipit ngayon. Not only me, di ba? Yung sa DOH, sinabi ko sa inyo, ang sabi ni Lisa dyan, sa lahat ng mga ayaw niya at mga appointee ni Duterte, silipin ninyo, tignan ninyo kung may kaso, kung walang kaso, taniman nyo ng kaso, and I'll do the rest. Remember that vlog? Demonyo po ang asawa ni Kuting, silang dalawa. Hindi lang sa demonyo, 100 million to the highest exponential power. Ang kajayupan nila. Ano gagawin nyo? Susyunga-syunga na lang? Sabi ni Just Ventura, kakaumay. Nakakaumay talaga. Ba't hindi tayo dapat tumigil? Kita mo ito, itong tatlong vloggers na ito. Puro kasinungalingan ang ginagawa nito ng gobyernong ito. Di ba? Hayop, very Lisa Smugs to. Pinaimbento niya si Tuning Taberna against me sa sinumpaang salaysay, kinasuhan ako, kinasuhan nila ako na sila lang ang nakakaalam. So ganun ba magkaso sa Pilipinas? Kayo-kayo lang nakakaalam? Yung nasasakdal, yung kinakasuhan nyo, ayaw niyong bigyan ng copy? Until now, wala akong kopya ng sinasabi nilang kaso ko. Abuse of power and literal na martial law po ang ginagawa nila. Marami nang galit sa inyo. Not only the Duterte, yung mga inappoint, yung mga panahon ni Duterte na nandiyan pa, mismo ang mga kaibigan ninyo, mismo kamag-anak nyo, isinusuka ka, Bongbong. Pati kamag-anak mo, pati nga kapatid mo eh, sinusuka ka. Very Lisa Smugs ang mga galawan ninyo. Yung mga smuggler, hindi nyo pa mahuli. Ang vlogger, ano nyo, kakasuhan nyo. Ba't hindi nyo kasuhan si Michael Ma? Ha? Remulla? Ba't hindi mo kasuhan si Michael Ma? Dahil magkakasabwat kayo? Itong buwaka ng inang Lisa ng Smugs na yan. Ba't hindi mo kasuhan yan? Bakit vlogger ang kakasuhan mo? Ayan, economic sabotage ang ginawa ng ginayupak na yan. Dahil BFF nyo. Dahil instead na kasuhan, binibigyan pa ni Kuting at ni Lisa ng president ng PSG. Ba't ito? Ito, bakit ito to? Ba't pinalabas nyo itong hayop na to?
Yan, DOJ, yung pulboronic na si Mark Sayarot. Dahil magkakasabwat kayo sa mga negosyo nyo, exporting ng pulburon, ba't niyo kasuhan yan? Dahil kasama ni Kuting sa New York? Dahil kasabwat nyo ang mga smuggler, pulboronic, lahat. Pero ito mga vloggers na to, na nagpapahayag lamang ng kanilang saloobin at nag-interview kay Bantag, gusto nyong ipakulong? Gusto nyong i-contempt? Eh kung merong i-contempt kayong lahat dahil kayo miyembro ng Sindicato at ng Mafia, ang kapal ng mukha nyo, hindi pa kayo lamunin ng lupa. Kung minana ko lang yung pangkukulam ng lola ko, kinulam ko na kayong lahat. Mga ginayupak. Obstruction of justice. Saang banda nag-obstruct ng justice, ng hustisya? Kayo ang dapat kasuhan lahat ng obstruction of justice dahil Tambaluslos, Speaker Romualdez, pinagkakausap ang Supreme Court Justices para again pumabor ang Supreme Court Justices sa mga kaalyado nila sa Okada Manila na hindi mailipat ang management kay Mr. Okada. Di ba? Remember that case? Anong ginawa ni Martin Romualdez dyan? Kinausap ang mga Supreme Court Justices na kapag hindi kayo umamuyon sa pabor ko, sa gusto ko, maaapektuhan ang budget nyo. It's the same thing na ginawa niya sa OTS administrator. Remember, same, very Martin Romualdez. Bago ko sinabi sa inyo na pinagbabayaran o tinakot din ni Martin Romualdez ang mga chief, ay mga justices na maapektuhan ang kanilang budget, di ba? Mismo lumabas sa Facebook page sa bunganga ni Tambaluslos Romualdez yung sinabi ko na paninindak niya sa OTS kay Aplasca. Ba yun? Yeah. Aplasca. Di ba? So ngayon, sinisindak nyo na naman ang mga vloggers. You have to fight, darlings. Mana si Tambalos sa auntie niya. Sabi ni Lufax, Auntie Imelda niya. Tingnan niyo mukha ni Remulla, violet na. Oo nga, mukhang kain-kainin na ng lupa. So mga palangga, 21st century, social media era. Pero pilit kayong pasakan ang bunganga ninyo. At halimbawa, kami na, apat kami na ngayon. Una, ako lang gustong tamnan. Ngayon, kayo, kasama na kayo.